Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano yung mga dapat i-check kapag bago ang motor. Ano-anong mga bahagi nga ba yung kailangan nating tignan at inspeksyonin, at kung ano yung mga dapat gawin at aksyon kung sakali mang may mali sa mga ito. Recently, nagawa na natin ng video yung mga bagay na akala natin issue pero normal pala sa motor. So kung di nyo pa napapanood, ilalagay ko yung link sa baba. Ngayon naman, pag-usapan natin yung mga bagay na kailangan nating tignan o i-check sa ating mga motor. Pero bakit nga ba natin dapat gawin ito? I-share ko lang muna, sa mga production po kasi, sa manufacturing or sa factory pa lang po, meron na po silang tinatawag na quality control. Kumbaga bago nila ilabas yung unit sa mga kasa, sa dealer, ay nache-check na po nila ng maayos lahat ng parts ng ating mga motor. Pero syempre dahil tinatransport pa yung mga unit mula sa production, sa factory papunta sa mga kasa, may mga hindi inaasahang pagkakataon na kung saan along the way, habang tinatransfer yan sakay ng ten-wheeler truck, di ba nakita naman tayo minsan noon, baka may tumagilid, may mga nasasaging parts dyan. At pagdating naman sa mga dealer or kasa, yung mga ibang unit medyo nabibilad or yung iba na i-stock ng sobrang tagal bago mabili. Kaya naman hindi natin alam yung status ng mga liquid content ng motor na to, kung nabawasan ba, kung natuyuan ba. Mamaya discuss ko isa-isa kung ano yung mga yon. Also, mga parts na na-stock up, tignan natin yung status kung goods pa ba siya, gumagana pa ng maayos. Kumbaga for peace of mind na lang din at para alam natin nasa pristine condition talaga yung motor natin. Una sa kailangan nating i-check kapag bago yung motor natin is yung coolant level ng motor natin. So alam naman natin, Honda Click, liquid cooled, kaya naman meron siyang radiator dito na punong-puno ng coolant at meron po siyang reserve na nakalagay dito, reserve tank. So kapag sinilip natin yan, makikita natin yung level ng tank po natin. May video po tayo kung paano sumipat dyan, lagay ko na lang yung link. Ang trabaho ng reserve tank natin dito, siya ay magsusupply ng coolant kung sakali mang mabawasan ng coolant yung sa radiator natin. Kumbaga, reserba nga siya. Dito, check natin kung may laman po siya nasa tamang level. Kasi may mga nakikita akong mga post na yung mga coolant level nila pag bago, bagong kuha pa lang, is kulang na or minsan uh, konti lang yung laman ng reserve tank nila. May mga ibang kasa kasi na parang konti lang or hindi na nila na-check yung reserve tank, kaya naman nare-release nila ng kulang or konti yung laman ng reserve. Worst case, wala pang laman yan. So ibig sabihin, baka mag-overheat kayo, matuyuan kayo. So for peace of mind, bago nyo ilabas sa kasa yung motor nyo, isa sa i-check nyo is itong level ng reserve ng coolant natin. So yun yung hint kung goods ba yung level ng coolant natin at kung may laman yung pinaka-radiator natin. So kung may laman po yan, malamang sa malamang may laman po yung radiator natin. Kaya naman, ayan, kahit sipatin lang natin yan, alugin lang natin, makikita naman natin eh. So para may idea kayo sa pagsipat, may dalawang guhit po dyan, yung high tapos low. Dapat nasa pagitan ng dalawang guhit na yan or nasa saktong taas ng guhit yung level ng coolant natin. Yun yung saktong level po niya. Hindi po dapat sumobra, hindi po dapat bumawas or bumaba dun sa low. Then also, dapat po naka-center stand po yung ating mga motor sa pagsipat ng coolant. So yung magiging action lang naman po natin dito, mostly naman, if ever, magiging kulang yan. Dagdagan lang po natin siya ng coolant. So may mga video naman po tayo about sa pagdadagdag. So ang kailangan lang natin, i-check natin ito. Sunod naman natin kailangan i-check, ito for peace of mind na lang din, is itong engine oil level natin. So minsan kasi sa mga kasa hindi na rin nila na-check. Minsan napapasobra yung lagay or minsan hindi natin alam kung natuyuan or whatsoever. Also, practice na rin natin to bilang mga rider para sa mga susunod na buwan, susunod na mga pag-change oil natin, tsaka pag-check ng oil level. Alam na natin kung paano tumingin ng oil natin at kung nagbabawas ba ito or sobra ba. So dito sa dipstick natin makikita yung oil level ng ating mga motor. So open lang po natin itong dipstick natin. So counterclockwise, pwedeng kamayin or kung hindi kaya, pwede naman tayong gumamit ng pliers. Ikutin lang natin, counterclockwise yan. Also, kagaya dun sa check sa coolant, naka-center stand pa rin tayo. So kapag mga liquid talaga, dapat naka-center stand para upright position at saka tama yung level na makuha natin. So dito, mabilisang check lang to pero hindi ito yung pinaka-accurate na process ng pag-check ha. So para magkaroon lang kayo ng idea, dapat yung pinakadulo ng upper at lower level ng dipstick natin is may lamang oil katulad niyan yung dito sa atin. Ayan, may makikita tayong parang tulo ng oil or content ng oil sa dulo ng dipstick natin. Ibig sabihin, normal or nasa tamang level yung oil natin. At kung titignan po natin yung linaw ng oil natin, makikita natin na malinaw naman yan. Alam ko kasi yung marumi, medyo light brown yung dating. So ito, talagang super light pa. Kaya naman alam natin na malinis pa talaga yung oil ng brand new na motor natin. Actually, nasa magto two hundred odo na yata ito eh. So sa ganitong paraan, may peace of mind tayo at alam natin yung status ng oil natin nasa normal na kondisyon. So soon, gawa din pala ako ng detailed na tutorial tsaka step by step process sa tamang pagtingin ng dipstick natin. Ito mabilisan lang kasi hawak ko nga yung cellphone eh. Pero yung magiging action natin pala kung sakaling sobra yung oil natin, kailangan natin bawasan yan. Minsan kasi napapasobra sila ng lagay eh. Kapag kulang naman, syempre, kailangan nating dagdagan para mailagay lang natin sa tamang level yung engine oil natin at hindi magkaroon ng aberya. So kung mapapansin nyo, puro mga liquid yung pinag-uusapan natin. Yan kasi yung pwedeng mabawasan talaga eh, lalo na kung may tagas or may pwedeng labasan, mga ganong bagay. So dito naman, yung pangatlong kailangan nating i-check, pangatlong liquid sa motor natin is yung gear oil na nandito sa gearbox po natin. Actually, di na natin kailangan i-check yan kung may laman. Check na lang po natin yung breather hose ng gear oil natin kung nakasuksok sa kanyang pinaglalagyan. May mga case kasi akong nakikita na parang yung iba nakatanggal daw pagkabili nila. So di natin sa malamang dahilan, baka pinaglaruan ng bata dun sa kasa, nagalaw or basta ayon. So for peace of mind, ito dapat nakasuksok itong hose na to. Dito sa V three napansin ko medyo mahaba na yung mga, uh, breather hose ng gearbox natin. Sa V two maikli pa yan. So ngayon medyo mahaba na yan, medyo mahirap na siya tanggalin. Yung pinaglalagyan po niyan is nandito lang sa may bandang taas niya. Nakasuksok po dapat yan. Ang mahirap po kasi dyan is kapag napasukan ng tubig, kahit umulan lang nga eh, minsan napapasukan yan or worst case, nababaha. Pag napasukan niya ng tubig, diretso po yan sa gearbox natin, sa transmission, at pwedeng mag-cause na masira po yung mga gearings natin dito sa loob. So kung sakali man, malaking sakit ng ulo yon dahil malaking gagastusin. May mga time din na nagkukulay gatas na yung gear oil natin pagka-drain kapag nahaluan ng tubig yan. So kaya naman itong napakasimpleng bagay na paglalagay ng breather hose ng gearbox natin dito sa pinaglalagyan niya. Napakalaking tulong niyan para maiwasan natin yung aberya, mapanatiling maayos yung transmission natin, yung gearbox natin, at iwas gastos na rin. So ugaliin natin i-check yan every month, every week, basta kung sakali man magkaroon tayo ng time. Di na rin po natin kailangang buksan yung drain bolt ng gear oil natin kasi malalaman naman natin walang laman yan kapag makalaskas yung tunog ng transmission or pag-ikot ng gulong natin. Check na lang po natin itong hose, ilang segundo lang naman yung pag-check niyan. Pang-apat na bagay naman po na kailangan natin i-check kapag bago yung motor. So bukod sa liquid, dito naman po tayo sa baterya ng ating mga motor. So yan po ay pang-apat. Ang baterya po natin nakalagay dito sa may footboard po natin. So para malaman yung status niyan, di na po natin kailangan buksan yung pinakabaterya i-check. Kasi dito pa lang po sa panel ng ating mga motor, makikita na natin yung status or yung voltahe. Yun po kasi yung pinaka-status ng motor, yung voltage. At dito sa panel natin, from dito sa total odometer, click lang tayo ng apat sa select, one, two, three, four, at makikita na po natin yung number, tapos may letter V, tapos may logo ng battery, ayan. So dito, yung kailangan lang natin tandaan na yung battery natin, yung voltahe niya, kapag naka-on lang yung digital panel, dapat yung voltage niya is twelve. So kapag bumaba sa twelve, magduda na kayo, baka mahina na yung battery nyo. Then, tapos kapag naman in-start natin yung ating mga engine or in-on yung ating mga motor, in-start natin, so try natin ha. So ayan, naka side stand pala, kaya ayaw. So ayan, pagka start natin, kailangan tumaas po yung voltahe ng baterya kasi nagcha-charge po yung battery natin. China-charge po siya ng ating mga magneto stator. Kaya naman dapat pataas po yan. Ngayon, kung bumababa, magtaka na po kayo. Kailangan nasa fourteen pataas po yan. Pag nasa thirteen, mababa pa rin po yon. So yun lang po yung tatandaan yung number. twelve kapag ka-on ng, uh, panel natin, fourteen kapag nag-start na po tayo ng engine. Lalo na kung bago yung inyong mga motor, kailangan yun yung number na makuha nyo. Ngayon, kung mas mababa doon at also hindi tumataas yung voltage, Kapag ka-start ninyo, bagkus bumababa pa siya. Ibig sabihin, mahina yung battery nyo at kailangang papalitan. So, importante na hindi nyo muna bubuksan yung mga parts ng motor nyo katulad ng, uh, baterya para kung sakali man, mapa-replace natin sa kasa ito. Pwede pa nating maisama sa warranty. Pero kung hindi natin binring up agad to sa kasa, pinaabot pa natin ng one month, two month, is baka hindi na po tanggapin yung rason natin. So, sa unang week pa lang or kahit sa unang araw pa lang, pagkakuha pa lang ng motor, check na rin po natin itong battery health para wala tayong maging aberya at ma-replace po agad kung sakali mang mahina yung battery condition. Panglima at huling bagay na kailangan nating i-check kapag bago yung ating mga motor ay yung hangin ng ating mga gulong. So minsan dahil tumatagal sa kasa or sa dealer yung ating mga motor, hindi natin maiiwasan na yung ating mga gulong is mabawasan na ng tamang content or tamang P S I. So kaya naman para maibigay natin yung full potential ng ating brand new na motor, mas okay na ilagay natin siya sa tamang P S I kung sakali mang lumambot yan. Para nang sa gayon is maibigay natin yung buong magandang potensyal ng pagtakbo ng ating mga motor. So dito sa may bandang dibdib, may chart po tayo dito kung saan makikita po natin yung tamang P S I ng ating mga gulong. So dito sa harap, pag isang tao lang, twenty-nine, thirty-three sa likod. So same pag may angkas, twenty-nine P S I sa harap, thirty-three P S I sa likod. So pag i-release yung motor, hindi naman yan i-check ng kasi, basta alam lang nila may hangin yan. Pero for the peace of mind, tayo mismo as a rider, mas okay na ilagay natin siya sa tamang P S I. Tsaka practice na rin para kapag naglo-long ride tayo, marunong tayong maglagay ng tamang hangin sa motor natin. So itong gamit ko ngayon is tire inflator. Pwede nyong mabili ito sa TikTok Shop, Shopee. So dito makikita na natin yung P S I content ng ating mga motor. Pagkasaksak pa lang nitong tire inflator natin. So nasa zero yan. Tapos ilagay lang natin sa pito. Makikita na po natin yung P S I ng gulong natin, which is dito twenty-five sa case natin. So ibig sabihin, uh, kulang siya ng apat na P S I kasi twenty-nine yung sa harap natin. Kagandahan dito sa item na to, pwede na rin po nating bombahan or ipump yung gulong natin. So automatic po siya na tire inflator, portable. Kaya naman sulit na sulit pag, uh, bumili kayo nito. So mas okay meron po kayo nito, no? Mapapagaan yung buhay nyo. So para iset po yan, iseset ko lang po siya sa twenty-nine P S I. So click lang natin itong taas baba at maiseset na po natin siya. So twenty-nine P S I, click lang natin baba at magpapump na po siya ng kusa. So dito pwede rin naman optional kung anong P S I yung ilalagay nyo. Pero kadalasan yung iba ginagawa nila nagpa plus two or minus two, depende sa preference nila kung gusto nila ng medyo malambot ng konti or matigas ng konti. Pero kung malayo na siya sa standard, hindi na po goods doon. So doon naman tayo sa likod, okay na hindi dito sa harap, twenty-nine P S I. So dito sa likod, thirty-three P S I. So yung current niya ngayon is twenty-seven. So kulang siya ng limang P S I para sa standard na gulong natin. So susundan ko lang yun nandito sa sticker natin, thirty-three pag mag-isa, thirty-three kapag may angkas. So same lang naman sila, pero sa iba magkaiba yung P S I kapag may angkas, pero dito sa click same same lang naman sila. So set natin ng thirty-three P S I tapos pump natin. So yan, nailagay na po natin siya sa standard na P S I. By the way po pala sa mga wala pong ganitong aparato or ganitong device pero gusto nyo malagyan ng tamang P S I yung inyong mga gulong, meron naman pong mga gas station katulad ng Shell. Alam ko meron silang panghangin doon at makikita nyo yung P S I na ilalagay nyo sa inyong mga gulong. So pangit kasi na sumusobra tayo ng lagay, kumukulang sa lagay, naiiba yung takbo natin. Also may mga nabibili naman pong murang P S I gauge para kahit papano nababasa pa rin natin yung P S I ng gulong natin. So yun lang naman yung mga kailangan nating i-check kapag bago yung motor natin. So for peace of mind at wala tayong maging aberya sa kalsada, bago pa lang yung motor natin, kailangan umpisahan na natin na maganda yung kanyang kondisyon para mapatagal natin yung buhay nito at maging responsableng owner tayo ng motor. The more you click, the more you know, mga dapat i-check kapag bago ang motor. Bye-bye!